So, magandang hapon sa lahat. Magbabalik tayo. Battery ni sir, no? Maglagay tayo ng extra fuse. Ito. May lamang kulay pulang fuse. Kita naman kulay pula yun. Sampu yun, laman. Sampu po, mga po, sampu. Lagay tayo ng, ayan, nine three. twelve tones. Lagyan natin dyan ng cover. May sasara pa rin natin, no? So, gaya na ginagawa natin, meron tayong stock na busina. At saka meron tayong loud horn, mga sir, no? Okay. Pakita natin yung ating gawa. Bukas ang headlight sa low beam, sa high beam. Bukas ang mini driving light sa high beam. Pakita natin mga boss kung ang trabaho po natin ay kukurap sa high beam. Yan, nakabukas lahat. Okay, hindi kita sa camera pero meron siyang kalit, kalit, kalit na kurap. Gawang San Pedro Fullwaver. P M sa gusto mga sir. Okay, bago natin tapusin, pakita ko ang bahid. May fuse, lumabas doon. Dumaan dito, yung harness, no? Paglabas dito, may dalawang relay, boss relay, ah, denso relay. Lumabas doon, paglabas doon, may isa pang relay. Sa pauling denso relay, lumabas dyan, umakyat dito sa ating halo switch selector. Tapos papunta na sa stock horn, stock horn, at saka dual horn. Sa ganito pong paraan mga sir, no, yung bahid natin ng busina, ala pong sabit dyan, ala pong tukod dyan. Naglalaro po yan mga sir, no. Importante po yun. Nasukat ko na po yan sa kaha. All goods na po yung motor. Pwede na po nating release yung kanyang busina. Sa busina naman po, kung halimbawa ho magpapalit ng tugtog, kailangan no, nakapuntot doon bago kayo lumipat. Okay? So, San Pedro Fullwaver, nagpapaalam. Maraming maraming sa lahat. Salamat po. God bless sa lahat. Thank you po.